Napansin mo na ba na sa isang punto ng iyong buhay bilang Kristiyano, ang mga bagay na dati nagbibigay sa iyo ng kasiyahan ay hindi na kasing lasa ng dati? Ang mga bagay na dati tila napakahalaga ay nagsisimulang mawala ng lakas, at ang mga bagay na dati nagniningning sa iyong mga mata ay hindi na kasing halaga. Hindi ito nangyayari dahil nawala ang kahulugan ng buhay, kundi dahil ang banal na Espiritu ay kumikilos sa iyo sa isang tahimik at malalim na paraan, hinuhubog ang iyong puso at binabago ang iyong pananaw. Pinalalawak ng Panginoon ang iyong pananaw upang itigil mo ang pagsukat ng buhay batay lamang sa iyong makakamtan at simulang sukatin ito batay sa kung gaano ka kalapit na naglalakad kasama niya. Ito ang tunay na tanda ng espiritual na paglago. Kapag tumigil tayo sa pamumuhay para sa ating sariling mga layunin at nagsimulang mabuhay upang maging instrumento sa mga kamay ng Diyos. Itinuturo sa atin ng salita sa dalawa Timoteo, Kabanata dalawa talata dalawampu't isa na kung ang isang tao ay lilinisin mula sa kahihiyan, siya ay magiging sisidlan ng karangalan, banal, kapaki-pakinabang sa Panginoon, at handa sa bawat mabuting gawa. Tingnan ang kahangahangang pangakong ito, hindi lamang tayo inililigtas ng Diyos, hinahanda niya tayo, inihihiwalay, at pinapahiran upang magamit niya tayo. At ito ang puso ng buhay Kristiyano, maging isang sisidlan na naghahatid ng pag-ibig, nagbibigay ng lakas, at nagdadala ng katotohanan ng Diyos sa mga lugar ng kadiliman. Walang mas mataas na tawag kaysa dito. Ngunit bago tayo magamit, inihahanda tayo ng Diyos. At ang paghahandang ito ay hindi laging madali o komportable. Hinuhubog niya tayo sa pamamagitan ng kanyang salita, pinapino ang ating puso sa katotohanan. Pinapalakas niya tayo sa pamamagitan ng panalangin, tinuturuan tayong umasa sa Kanya sa bawat detalye. Hinuhubog niya tayo sa pamamagitan ng mga karanasan, parehong masaya at masakit. Hinuhubog tayo upang maging mga sisidlan na handa sa Kanyang paglilingkod. Sa prosesong ito, nagsisimula tayong maunawaan na hindi tayo gawa ng pagkakataon, kundi gawa ng Diyos, tulad ng isinulat ni Pablo sa mga taga-Efeso, nilikha sa Kristo Jesus para sa mabubuting gawa, na inihanda niya noon pa man upang tayo'y lumakad sa mga ito. At marahil ay nasa yugtong ito ka, humaharap sa mga pagsubok, dumaraan sa mga panahon ng paghihintay, o nararanasan ang mga sitwasyong tila mahirap tiisin. Ngunit alamin na wala ni isa rito ang walang kabuluhan. Bawat luha, bawat katahimikan, bawat saradong pinto ay bahagi ng paghahanda ng Diyos sa iyong buhay. Pinapino niya ang iyong pananampalataya, tinatanggal ang hindi kinakailangan, pinupuno ka ng Espiritu, at binibigyan ka ng kababaang loob, upang ang iyong buhay ay ituro hindi sa iyong sariling kaluwalhatian, kundi sa kanyang kaluwalhatian. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ni Jesus sa Mateo, Kabanata lima talata labing-anim na, Kaya't magningning ang inyong ilaw sa harap ng mga tao, upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Ang layunin ay hindi para ang mundo ay tumingin sa atin at palakpakan, kundi upang sa pamamagitan ng ating mga kilos, salita, at pagpili, maipakita ng mga tao ang kadakilaan ng Diyos. Bawat kilos ng kabutihan, bawat salitang puno ng pag-asa, bawat gawa ng pananampalataya ay nagiging salamin ng kanyang kaluwalhatian sa atin. At sa prosesong ito ng paglago, nagsisimulang magbago rin ang ating mga panalangin. Sa simula, madalas tayong humihiling ng maraming bagay. Ngunit habang tayo'y lumalago, ang ating mga panalangin ay higit na napupuno ng pasasalamat kaysa sa kahilingan. Binubuksan ng pasasalamat ang ating mga mata upang makita na ang paglakad kasama si Kristo ay hindi lamang kumanggap mula sa Kanya, kundi maging handa na magamit niya tayo. At kapag nangyari ang pagbabagong ito, nagsisimulang isigaw ng puso, "Panginoon, gamitin mo ako. Gawin mo akong sisidlan sa iyong mga kamay. Hayaan ang aking buhay na magpakita ng iyong pag-ibig sa mundo." Ito ang tunay na espiritual na paglago. Ito ang punto kung saan tumitigil tayo sa paghahanap lamang ng mga pagpapala at nagsisimulang hangarin na maging pagpapala. Kaya, kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong puso, iniimbitahan kitang manatili sa amin, mag-subscribe sa channel na ito, mag-like, magkomento, at i-share ang video na ito. Sa paggawa nito, tumutulong ka sa pagpapalaganap ng salita at pinapayagan ang mas maraming tao na maabot ng mensaheng ito ng pananampalataya at pag-asa. Ilang ulit mo nang naitanong sa iyong sarili kung bakit ang ilang pagsubok ay tila walang katapusan. Bakit napakaraming pakikibaka, hadlang, at mga sitwasyong tila wala sa iyong kontrol? Marahil, sa kaibuturan ng iyong puso, nagduda ka kung totoong pinapansin ng Diyos ang iyong pinagdadaanan. Ngunit ang katotohanan, walang nakakaligtas sa kanyang mga mata. Bawat laban, bawat panahon ng paghihintay, bawat banal na katahimikan ay may partikular na layunin. Ihanda ka upang maging sisidlan ng karangalan sa mga kamay ng Panginoon. Ang proseso ng Diyos ay hindi kailanman random. Alam niya eksakto kung ano ang kailangang hubugin sa iyo. Kapag nahaharap ka sa mga sandali ng sakit, hindi ito upang wasakin ka, kundi upang linisin ka. Kapag dumaraan ka sa paghihintay, hindi ito upang panghinaan ng loob ka, kundi upang patatagin ang iyong tiwala. Kapag napunta ka sa gitna ng pugon, hindi ito dahil iniwan ka ng Diyos, kundi dahil pinapino niya ang iyong pananampalataya tulad ng purong ginto. Tinatanggal ng Panginoon sa iyo ang lahat ng hindi sumasalamin sa kanyang kaluwalhatian, upang kapag dumating ang tamang panahon, ang iyong buhay ay maging makapangyarihang instrumento sa kanyang mga kamay. At sa puntong ito, naunawaan natin na ang magamit ng Diyos ay higit pa sa mga talento o kakayahan.
Hindi lamang ito tungkol sa kung ano ang alam nating gawin, kundi kung gaano tayo kahanda na magpasa. Hindi naghahanap ang Panginoon ng perpektong sisidlan, naghahanap siya ng sisidlan na handa. Hinahanap niya ang mga pusong sumusuko na nagsasabi, "Narito ako, Panginoon. Hindi ako karapat-dapat, ngunit inilalagay ko ang sarili ko sa iyong mga kamay." Sa pagsuko na ito, kumikilos ang banal na espiritu ng makapangyarihan, pinupuno ang mga puwang, nagpapagaling ng mga sugat, at naghahanda para sa mga misyon na mas malaki kaysa sa iyong naisip. Madalas nating iniisip na magagamit lamang tayo kapag ang lahat ay maayos na, kapag tayo ay mas mabuti, mas handa, o mas banal. Ngunit ipinapakita sa atin ng biyaya ng Diyos ang kabaligtaran. Sa ating kahinaan umiikot ang kanyang kapangyarihan. Kapag kinikilala natin ang ating mga limitasyon, ibinubuhos ng Panginoon ang kanyang lakas sa atin. Naiintindihan ito ni Pablo nang sabihin niya, "Kapag ako'y mahina, doon ako'y malakas." Sapagkat ang lakas ay hindi nagmumula sa atin, kundi mula kay Kristo na nananahan sa atin. At marahil ito ang eksaktong punto na kailangan mo maunawaan ngayon. Hindi ito tungkol sa kung gaano karami ang kaya mong gawin, kundi kung gaano mo pinapayagan ang Diyos na kumilos sa pamamagitan ng iyong buhay. Puno ang mundo ng mga taong humahabol sa pagkilala, ngunit hinahanap ng Panginoon ang mga naglalakad sa kababaang loob, na handang isuko ang sariling kaluwalhatian upang maipakita ang kanyang kaluwalhatian. Hinuhubog niya sa iyo ang isang pusong hindi naghahanap ng palakpakan, kundi nagnanais na maglingkod. Pansinin kung paano bahagi ang lahat ng ito ng isang banal na proseso. Sa pag-iisa, tinuturuan ka niya ng tiwala. Sa pagdurusa, tinuturuan ka niya ng habag. Sa mga kabiguan, ipinapakita niya na ang tagumpay ay dumarating lamang sa pamamagitan ng biyaya. At sa mga tagumpay, pinaalalahanan ka niya na lahat ay sa pamamagitan ng awa. Bawat detalye ng iyong kwento, kahit ang mga hindi mo pa naiintindihan ngayon, ay bahagi ng paghahanda para ituro ng iyong buhay ang langit. At narito ang isang mahalagang bagay: habang mas pinapayagan mo maubos ang sarili mo, mas maraming puwang ang para punuin ng banal na espiritu. Kapag inalis ang kayabangan, namumulaklak ang kababaang loob. Kapag kinuha ang sariling kakayahan, lumalaki ang pag-asa sa Diyos. Kapag inilagay sa tabi ang ego, lumalabas ang pagmamahal ni Kristo. Ito ang lihim na gawa ng Panginoon na nagaganap sa loob mo bago makita sa labas. Kaya sinabi ni Jesus na dapat nating hayaang lumiwanag ang ating ilaw sa harap ng mga tao, hindi upang tayo'y mapataas, kundi upang ang Ama ay maparangalan sa pamamagitan natin.
Nangangahulugan ito na bawat simpleng gawain sa iyong araw ay maaaring maging pagpapahayag ng pag-ibig ng Diyos. Isang mabuting gawa, isang salitang pampalakas loob, isang tahimik na panalangin para sa iba, lahat ng ito ay liwanag na sumasalamin sa puso ng Ama. At habang espiritual kang lumalago, isang kamangha-manghang bagay ang nangyayari: nagsisimulang magbago ang iyong mga panalangin. Noon, ito'y mga kahilingan at paghingi lamang, ngunit ngayon nagiging pasasalamat, pahayag ng tiwala, at pagpapahayag ng pagsuko. Nagsisimula ka maunawaan na hindi ka lamang humaharap sa Diyos upang tumanggap, kundi upang ialay ang iyong sarili. Hindi lamang humiling ng mga biyaya, kundi maging biyaya. Ito ang rurok ng paglalakbay ng pananampalataya. Maunawaan na ang pinakamalaking pribilehiyo ay hindi makamtan ang sariling mga hangarin, kundi maging bahagi ng walang hanggang layunin ng Diyos. Ang mapili bilang sisidlan sa kanyang mga kamay ay isang tawag na napakalaki na walang makakapatumbas sa anumang tagumpay sa lupa. At kapag niyakap mo ito ng buong puso, matutuklasan mo na ang mabuhay para kay Kristo ay mabuhay para sa kawalang hanggan, sapagkat nagiging refleksyon ng kanyang kaluwalhatian ang iyong buhay sa bawat detalye. Ilan na ba ang beses na naramdaman mong maliit, walang halaga, o walang kakayahan sa harap ng Diyos? Marahil inisip mo na ang iyong buhay ay hindi makakagawa ng pagbabago, na ang iyong mga pagsisikap ay hindi mapapansin. Ngunit ang katotohanan ay hindi sinusukat ng Panginoon ang laki ng iyong lakas o talento. Tinitingnan niya ang iyong kahandaan na magkasako. Ang pagiging kapaki-pakinabang na sisidlan ay hindi nakadepende sa pagiging perpekto, kundi sa kagustuhang hubugin at gamitin niya. Sinusubukan ng kaaway na hikayatin tayong tayo ay walang silbi, na ang anumang ginagawa natin ay walang kabuluhan. Ngunit bawat mabuting gawa, bawat salitang nagbibigay aliw, bawat tahimik na panalangin ay nakikita ng Ama at nagiging instrumento ng pagbabago. Maraming beses, kung saan walang nakakakita, doon nagtatrabaho ang Diyos na may pinakamalakas na kapangyarihan, hinuhubog ang pusong handa ng maglingkod. Ang kapakinabangan sa kaharian ay hindi sa spotlight, kundi sa pagsunod. Hindi mahalaga kung gaano kaliit ang iyong mga aksyon, sa plano ng Diyos, sila'y may malaking halaga. Nakita ni Moises ang kanyang sarili na hindi sapat. Si Gideon ay naramdaman na siya ang pinakamaliit, nabigo si Pedro kay Kristo. Gayunpaman, lahat sila ay ginamit ng makapangyarihan ng Panginoon. Ipinapakita nito na hindi niya hinahanap ang pagiging perpekto, kundi mga pusong handa at sumusuko. Kung nararamdaman mong wala kang maibibigay, ibigay sa Kanya eksakto iyon, ang iyong buhay kung ano ito. Binabago ng Diyos ang kahinaan sa lakas, sakit sa pag-asa, at mga limitasyon sa layunin.
Ibigay ang iyong sarili sa Kanyang mga kamay, na pinapayagan siyang kumilos sa pamamagitan mo. Bawat bukang liwayway ay isang bagong pagkakataon upang sabihin, "Panginoon, gamitin mo ako. Naway ang lahat sa akin ay sumalamin sa iyong pag-ibig." Tandaan, ang mabuhay para kay Kristo ay mabuhay bilang isang instrumento sa kamay ng Guro, hindi inihanda ng ating kakayahan, kundi ng kapangyarihan ng Diyos. Naway bawat aksyon mo, kahit ang pinakamaliit, magpuri sa Ama at maging liwanag sa mundong nakapaligid sa iyo. At kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel, i-like, mag-comment, at i-share ang video na ito. Sa ganitong paraan, tinutulungan mong ipalaganap ang salita, na pinapayagan ang mas maraming buhay na maabot at mahawakan ng pag-ibig ng Diyos. Naway ang iyong buhay ay maging sisidlan ng karangalan, puno ng Espiritu, na sumasalamin sa liwanag ni Kristo saan ka man naroroon. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang aking mga araw, mga plano, at puso. Gamitin mo ako para sa iyong kaluwalhatian. Amen.